Nagkagulatan ang libu-libong residente sa Luzon kagabi dahil sa biglaang power interruption.
Nagka-aberya raw sa grid na nagresulta sa pagbaba ng supply ng kuryente. Nasa frontline ng balita ngayon si Dave Abuel.
Nagulat ang ilang residente ng Barangay eight sa Caloocan City sa biglang power interruption kagabi. Ayon sa residenteng si Ariel Sioson, bandang seven thirty p m nang biglang nawalan ng kuryente nang walang abiso. Nasa kalahating oras din daw nilang naranasan ang kawalan ng kuryente kagabi.
Ah, nagulat na nga lang ako, biglaan eh. Eh, meron pa akong apong maliliit. Inilabas ko rito. Eh, madilim ang bahay ko pag wala ilaw eh.
Ang kabarangay niyang si Devenso, cellphone ang nagsilbing ilaw sa kanilang pwestong paresan kagabi. Dahil walang abiso, hindi rin daw sila nakapaghanda.
Wala kaming handa na kandila. Walang sinabi na dito mag-brownout tayo ganito, sandali, wala.
Sa abiso ng National Grid Corporation of the Philippines, six forty-five p m ng linggo nang magkaroon ng aberya sa grid na nakaapekto sa San Jose Nagsaag Line at mga power plants sa Luzon. Nagresulta raw ito ng automatic load dropping o pagkawala ng kuryente dahil sa mababang supply. seven thirty-three p m naman daw naibalik ang supply ng kuryente sa apektadong residente sa Metro Manila, Cagayan, Kalinga, Apayao, Laguna, Quezon, Batangas at Camarines Norte. Sa abiso ng Meralco, eight hundred fifty thousand customers nila ang naapektuhan ng power interruption. Bukod pa ito sa mga customer na hindi nila sineserbisyuhan. Iniimbestigahan pa ng N G C P ang sanhi ng aberya sa Luzon Grid. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.